Sa Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan.
Bangag yan. <laughs> Bongbong bangag yan.
That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Bangag pa rin. Bangag pa rin.
Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente, putang inang yan.
<laughs>
Ayun ang, ano, bakit ako nagkaroon ng kaso ng ICC? Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa. Now, Mr. President, pinilit ninyo kami. Kayo yung nag-ano, sa Bisaya, kinikitoy mo yung Pilipino. You are testing the waters, not even. You are pushing to the limits ang pasensya ng Pilipino.
Tinitira niya na si Bongbong ngayon.
Huwag na huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan, huwag mong ituloy yan, kaya magkagulo.
Ganun lang yun. Ngayon lang yan eh.
Pag hindi namin napilitan kayo sa mga rallies, sa aming mga boses, ang sentimento namin, ako'y sinasabi ko sa military, nag-hemorrhage ang bayan, gastos dito ng gastos doon.
Mamaya, Sinabihan ko ng video, baka sumunod ka sa tatay.
Tapos kung mag-speech, ang pinag-usapan ang putang inang pobreng Pilipino. Gastos dito, gastos doon. Mga military, maawa kayo sa bayan.
Tara.